Hello mga kaibigan. Ako na naman ang inyong lingkod, nagbabalik upang e-chika sa inyo ang bagong trending comment na bumaha sa TikTok, ang Bembang. Napansin nyo rin ba? Kahit saan kang video magpunta, ang daming nagko-comment ng Bembang. So, as usual, na-curious ako. Ano nga ba ang ibig sabihin nito? Saan nagsimula? At bakit ito sumikat? After some investigation, eto ang nalaman ko. Ang salitang bembang pala ay may meaning na maka-score, makabumbaya, o sa mas prangkang salita, makasex. Ang pinag-ugatan nito, isang eksena sa teleseryeng Bagito na pinagbidahan ni Nash Aguas. Sa eksena, tila nagkaroon ng undertone ang salitang ito na naging relatable sa maraming viewers. At gaya ng inaasahan, mabilis itong kumalat at naging parte ng online humor ng Pinoy TikTok community. Ngayon, ginagamit na ang bembang bilang joke o inside comment sa iba't ibang TikTok videos. Yung tipong kahit walang koneksyon ang video sa salitang ito, bigla na lang may magko-comment, at magtatawanan na lang lahat. Pero mga kaibigan, tandaan natin, hindi lahat ng trends ay dapat basta sundan. Kung di akma o bastos ang konteksto, mag-ingat tayo sa paggamit nito lalo na kung maraming kabataan ang nasa paligid. Ang TikTok ay napaka-powerful na platform pero nasa atin pa rin kung paano natin ito gagamitin ng maayos. So, kung makakita kayo ng mga ganitong viral trends, think twice kung makikiride ba kayo o hindi. Kayo ba, nakita nyo na ang mga comments na bembang? Ano ang reaksyon nyo dito? Ay comment nyo sa baba at pag-usapan natin. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at mag-hit ng notification bell para sa mas marami pang ganitong usapan. Kita-kits sa next video.